August fifteen, twenty twenty-five, nakibahagi ang San Pablo City Lady Eagles Club sa Friday Feeding Program ng San Jose Integrated School na kung saan ay fifty-five na mga mag-aaral ang kulang sa timbang ang naging recipient nila.
Po si Iris G. Dongoya, the uh, S P T A President po ng San Jose Integrated High School. Sila po yung uh, nabibilang dun sa mga batang severely uh, wasted. Kumbaga mga kulang sa timbang. Yung mga timbang nila ay hindi angkop sa kanilang edad. Dito po sa school, dahil siya ay school-based feeding program, uh, bali yung amin lang pong uh, coordinator si Ma'am Annalyn Nacario, uh, ang goal po niya is to uh, magkameron ng voluntary na school-based feeding program dahil ito po ay sponsored lang ng mga private uh, individuals, private sector na willing po na magpakain ng once a week every Friday dito po sa fifty-five na bata na ating beneficiary. Throughout the school year po ay every Friday meron po kaming uh, ganitong activity. Ito po ay nire-report din namin sa DepEd kung ano po, kasi ito po ay uh, since ito ay uh, kumbaga part ng program ng DepEd. Actually, ang goal po talaga is mapakain sila ng gulay, pero since choice po kasi ng mga ng mga sponsors namin kung ano yung ipapakain nila is uh, kung, kung ano po, may, pwedeng kanin, pwedeng uh, kanin ulam, lugaw, sopas, anything na makakapag-sustain naman po kahit paano sa kanila. Uh, sa ating po mga private sectors, kagaya po ng San Pablo Lady Eagles at sa iba pong sponsors na nakuha din po namin, uh, unang-una na po ang aming pasasalamat sa inyo pong pagsuporta, pagbibigay suporta sa aming uh, programa dito sa San Jose Integrated High School na school-based feeding program, at sa lahat po ng individuals at grupo na willing, very much willing na tulungan itong fifty-five na bata na ini-sponsoran ng school.
Isa pong maganda at mapagpalang umaga sa ating lahat. Gutom na ba kayo, mga bata? Ay siya, hindi na ako, hindi ko na hahabaan at baka lalo pa kayong magutom. Ano?
<laughs>